Ma'am, magsasorry po ako kay Libby. Magmamakaawa ko kahit lumuhod pa ako sa harap niya. Please, ma'am, huwag niyo akong tatanggalin sa trabaho, please.
Kahit umiyak ka ng dugo, hindi na kita tatanggapin. Sinisira mo yung reputasyon ng sports club na to.
Please, nakikiusap po ako. Huwag niyo akong tatanggalin. May sakit ate ko. Kailangan ko ng trabaho.
Bitaw mo ko, wala akong pakialam! Mag-empake ka na ng mga gamit mo, umalis ka na dito. Ayoko na makita yung pagmumukha mo.
Ma'am! Please!
Girl, guess what? Na-fire na daw si Princess. Oh, ba't di ka masaya? Isn't that what you wanted? Ang mawala si Princess sa iyong queendom? Well, you got it already. Hindi na natin makikita yung City Jail girlie na yun.
Wala naman akong pakialam kay Princess, okay? Nainis lang ako kay Xavier. Here I am trying to protect our relationship. Tapos siya pa itong nagalit sa akin.
Well, hindi ko rin siya masisisi. Ang laking gulo na itong ginawa mo, no? Of all days naman din kasi, birthday pa talaga ng lola mo siyang aawayin. Sana di mo na lang siya sinugod. O kahit ibang araw man lang.
Kailan pa? Habang nandito si Princess, mas may opportunity siyang landiin si Xavier. Of course, I have to do something. I have to teach her a lesson.
Libby?
Ma?
Ikaw nagsimula ng gulo? So all along, Princess was telling the truth? Ikaw nagsimula ng gulo, pinagtatanggol lang niya ang sarili niya?
What was I supposed to do, Ma?
Anak, hindi magandang makikipag-away. Nasaktan ka na, nakasakit ka pa.
Ma, please. Next time mo na ako lecturean.
I'm just scared. Paano kung lumaki ka at you can't control yourself? Baka kung ano mangyari sa'yo.
Baka ano? Baka makulong ako? Perfect! Like mother, like daughter, diba?
Huwag mo akong pagsalitaan ng ganyan. Nanay mo pa rin ako, ha? Sumama ka sa akin.
Ma! Ano ba are you trying to do?
Ano ba? Sumama ka!
Ma!